Hmm? Ito pa. Dami. Ito yung papakainin natin. Mga buddy. Daphnia. Natin kung kakain ba siya. Let's go! Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video, pakain tayo ng Daphnia. Kasi sobrang dami ng Daphnia natin mga buddy. Pakita ko sa inyo. Yan mga buddy, oh. Hmm? Ito pa. Dami. Meron pa yan sa kabila. Ayun, oh. Pakain natin dito sa mga endlers natin. Pakonti-konti lang. Ayun. Mukbang. Free live food. Dito, wala nang isda. Ito, meron pa. Free mukbang yan mga buddy. Hmm? Sarap! Libre lang yung pakain nila. Oh, namatay. Ito, meron pa. Ayan. Dito, meron pa. Top sword. Hmm. Libre live food mga buddy. Ito, meron pa dito. Hmm, diba? Libre na yung live food natin mga buddy. Yan yung advantage pag meron kang cultured na live food. Kasi malilibre na yung pagkain natin ng live food. See that?
Ito pa. Ang dami nito mga buddy. So isa-isahin natin to. Konti lang din yung kailangan mo para mapakain mo sila. Kasi no need namang sobrang daming pakain. Mmm, mukbang! Sarap! Dito, meron pa ba? Meron naman, yes. Mm. Sarapan! Kaya mag-culture na kayo ng Daphnia mga buddy kasi libre yung pakain nyo ng live food. So, iurong natin mga buddy. Iurong natin dito sa may harap para mas mabilis natin mapakain. Saan na ba tayo? Dito na ba tayo? Dito. Ayan. Bang. Dito. Mm. Mukbang. Dami na natin mapakain sa ganyang konti lang yung nagamit natin. Oh. Bilis natin ng konti. Kasi madami pa to sila. Ah, bloated. Ito. Ayan, meron pa dito. Mukbangan na. Tingnan mo ito mga buddy. Hmm. Kumain na siya. Bang. Dito tayo. Dito. Yan. Teka, ayusin natin. Kasi nahirapan akong. Yan. Hindi ko na ito nalilinisan. May mga dahon na nahulog. Pero napaka-healthy ng isda mga buddy. Kaya pakainin natin ng Daphnia. Huwag din natin masyadong damihan para hindi nagsasawa yung mga isda natin sa kinakain nila. Saktuhan lang na kaya nilang ubusin within five minutes. Ito pa. Bang!
Hmm? Tuwang-tuwa yung isda natin. Pinapakain sila ng Daphnia. Hmm, di ba? Libre na yung live food. Hmm. So, balikan ko kayo mamaya mga buddy. Kuha na rin tayo ng eco-culture natin mga buddy. Dagdagan natin tong ref tab dito. Bang! Sobrang dami nito mga buddy, oh. Hmm, ulala. Dami talaga. Idagdag natin dun sa culture natin. Pwede dito. Kasi konti na lang yung laman dito mga buddy. Dagdagan natin. Ayan, kuha pa tayo. Kuha tayo ng eco-culture. Haha! Dagdagan natin dito. My goodness. Ang dami. Okay. Lagay natin dito mga buddy. Dito. Tira tayo ng konti. Para dun sa import natin na A F R. Ayan ito mga buddy. Hmm. Mukbang. Sarapan. Kinakain talaga nila yan mga buddy. Hmm. Sarap na sarap sila dun sa magna. Ba? Di pa tayo. Kuha pa tayo mga buddy. Ng konti lang. Pakain natin dito sa isang batch ng A F R natin. A F R. Kunin natin to para mas kita nila yung Daphnia.
Pagmukbangin natin to ng Daphnia. Mukbang. Hmm. Diba? Sarapan. Okay. Dito tayo mga buddy kasi meron akong kukunin dito na uh, akre or albino koi red ears. Ito, paikot-ikot. Para siyang may sakit. Paikot-ikot siya. Tapos meron ako ditong sobrang pregi na. Ayan o. Uy, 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 uy. Asan yun? Ping pong. Alam niyo yung ping pong na goldfish? Para siyang ganun. Ping pong. Hindi naman lumaki yung scale niya. Hindi ko lang alam kung may sakit. Pero ganun siya kalaki. Ganun siya kalaki. So, kukuha tayo ng breeder ng akre. Ayan. Ilalagay natin dito. Akre. Ano pa tayo? Ng akre. Meron pa ba? Isa na lang yata yun. Aroroy. Isa na nga lang. Tapos, yung iba is parang may sword. Nakita na kayo ng uh, may sword. Ayan o. <laughs> May sword. Kita niyo yan? May sword. Hmm, di ba? May sword na yung aming endler. Ay, ang tawag nito? Akre. Mamaya ilalagay natin yan sa tank. Akre, akre. So, wala na. Isa na lang pala yun. Hanap na lang tayo ng male na akre. Ayan, male oh. Ayan, male na akre. Bang! So, meron na tayong male na akre. Isa pa. Isa pang Chicken Joy. Meron pa ba tayong mahanap na male akre? Male. Gusto ko ng male, pero wala nang male.
Aroroy, wala na tayong mahanap sa kabila nga. Wala, naging isang pair na lang talaga yan. Isang pair lang talaga yung akre natin. Kuha na lang tayo ng Daphnia ulit. Wala akong ipapakain. Parang papakainin. Dito sa ating H B Red ng mga breeders. Ayan o. Cowley, H B Red Cowley natin. Pagmukbangin natin. Bang! Natin kakain ba? Kakain yan. Hmm, di ba? Kumain nga. Hmm, lalaki ng breeders natin dito. Dito na lang yung iba. Uy, may namatay. Tanggalin natin. Oh. Nadids. Nadids. So, ayan yung breeders natin ng uh, H B Red Cowley. Mukbangan na. Hmm, sarap. Okay, balik natin to. Doon tayo sa harap. Ito yung papakainin natin. Ayan mga buddy. Oh. Daphnia. Tingnan natin kung kakain ba siya. Let's go. Ayan na. Ayan na. Peng. Mmm, sarap. Isa pa. Mmm, di ba? Meron pa dito sa taas, marami. Kainin mo yan lahat. Para tumaba ka. Hmm, di ba? So, ayan lang mga buddy. So, uh, kita-kita tayo bukas. And don't forget to like, share, and subscribe. Then, mag-comment ka na din dyan sa baba. Para may chance manalo ng one pair groomable feeder. Yan lang. Bye. Peace out.